Hello, welcome to my YouTube channel. Pasalamat tayo sa Panginoon sa binigay niyang bagong araw sa ating buhay. Mga guys, kaninang umaga, nakatanggap ako ng message galing ng isang forwarders na ako daw ay mayroong darating na package. Kaya hindi ako umalis. Dito lang ako sa bahay naghintay. Hintayin ko yung package na galing Cagayan de Oro. At yan, mamaya malalaman natin kung ano ang laman doon. Basta tinawagan na ako ng isang forwarder doon sa bayan namin na anumang oras darating dito sa pamamahay ko, dito sa aming bahay, na magde-deliver sa package na pinadala sa akin galing Cagayan de Oro. Okay guys, hintayin na lang natin kung ano yon. Ay guys, ito na, dumating na yung inintay natin na padala. J and T Express. Padala galing kay Glendale ng Cagayan de Oro. Tingnan natin kung anong laman nito. Okay? Unboxing tayo ngayon. Ito. Unboxing. Ayan. Teng, teng, teng. Ano to? Ah. Oy, ano to? Ah, tax. Wala. Tingnan natin. Ano to? Ito. Ay, sinturon. Ha? Sinturon. Ang una nating nakita. Ang mahal naman ito. Ha? Ito. Ito. Sinturon. Okay. Sinturon, pangalawa. Tsak. Ay, ay. Ano to? T-shirt. Ah, yan. T-shirt. Huh? White t-shirt. Ito. Size fifty-eight.
Ayan. Medyo parang mamahalin to ah. Mahal. Ito. Pantalon. Ayan no. Black long fan. Magkano to? Ito, mamahalin pa rin. Basta mga branded, mahalin talaga. Oh, mga branded to eh. Okay, thirty-eight. Ayan no. Ayan, pantalon. Ito lahat, padala to kay Glendale. Galing Cagayan de Oro. Ayan. Long fan, black long fan, white t-shirt, sinturon. Ayan. Alam nyo guys kung bakit pinapadala na ko nito? Dahil susuotin ko to sa importante na okasyon. Hindi ko pa masabi kung ano at kailan. Kaya pinaghandaan ang isusuot ko. Pinadala na ko sa anak ko nasa Cagayan de Oro. Glendale ang padala dito. Thank you, thank you, thank you, Del. Maraming salamat sa pinapadala mo sa akin. At isusukat mo to. Isusukat ko muna to. Okay. Thank you, thank you. Okay, hanggang mamaya. Tingnan natin kung susukat ko muna to at abangan nyo kung kailan at ano ang okasyon na susuot to. Ayan. To be continued. Okay. Okay guys, nakita ninyo kung ano yung pinapadala na pa package sa, para sa akin. At doon, kaya lang sinasabi ko na yun ay para sa special occasion. Yun, hindi ko pa masasabi sa inyo at kailan. Kaya kung maaari, hanggat maaari, kung gusto niyo malaman, huwag kayong mawala sa aking YouTube channel. Hintayin natin kung ano yun, kung anong okasyon. Kaya ngayon pa lang, ang masasabi ko ay ito ay isang to be continued. Thank you. Thank you for watching. Bye.